Habang naglalaba ako. Live po tayo. So, for today's live ay laba-laba. Yan, maglaba muna ako eh. Bago ako pupunta dun sa ano. Bago ako pupunta dun sa trabaho ng darling ko. Maglaba muna ako. See? Kasi naman eh. Ay! Ng darling ko, maglaba muna ako kasi para hindi na ako mamroblema sa labahin ko. At saka, para hindi na rin madagdagan to. Yan, uniform niya. Kailangan labahin yan. Laba-laba muna bago tayo, ano, bago tayo aalis sa bahay na wala nang gawain, diba? Kakapasok lang ng asawa ko sa trabaho. Ayun, andun na sa trabaho niya. Doon na siya sa trabaho niya. Kakapasok lang niya.